Okay, so hi guys. Time check it's 9.10 sa gabi So, padung na kumuka on. I'm going to eat my dinner, late dinner. However, ni mata siya, balik na sa So, di siya matulog. So, this is the Ichibang Monday Gyud. Kaya di, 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 di siya matulog. Usan ni siya sa akong one of the hardest koto ne basta yakin. So, eventually, katulog na minagbalik-balik sa CR. I mean, sa restroom. But then, oshiko denay. So, she could deny. So, ang um, the problem for this person also is, di man siya kadungog. So, ang akong gibuhat is nagkotag pentel pen atong itong isuwatan, no? Kaya nagsigog siya agit, siya, di siya kasabot sa akong ni Honggo. Ah, natanaw no ni hongo wakaranay. Mimigatoy. toy. Kay koi nai. siya. So, sabi niya, hindi niya daw ako naintindihan, hindi niya daw ako madinig. Okay, so nag, もう一つのん語の Basic てね、今の。あ、じゃないじゃない、今夜です。寝る時間。気にしないでください。え、もうわかりましたかわかりましたか うん頭おかしでおしゃれなアクションオプション。ョンうん、何、うん、私はね、夜ごはんまだ食べないよ。ベッドをはいてください。いいですかベッドをはいてください。 Hmm. hindi na siya nag, hindi na siya gumala, hindi na siya nag-react ne. Pero, oh ayan, tumingin na siya sa papel. Hoping maintindihan niyo. So, ayan ha. Shout out to all caregivers out there. <laughs> Around the world. <laughs> Shout out din sa mga subscribers and commenters go from Sri Lanka, India. Myanmar, Japan. And also sa Philippines. Oh basically maraming mga Bisaya from Cebu, Davao. Thank you for watching my video. So ayan na. Nang, imakara ne bedo haite, ii desu ka? Ida, Daijoubu? 今からね、はい、寝ましょうか。うん。明日の朝ね、小一さんのお娘さん来るですから、早めに寝てください。明日の朝ね、午前7時半になりますように、起こします。なんだろうな、ドラマの名前しゃ Hai, Bedo haiti, ka? Hai, dozo. Hai. Diba? Hai, te-touchします ka? Yeah, kami moraw yo, kami. Hai. Ayan, so. That's it for today, guys. Hopefully, matutulog na siya at hindi na siya babangon ulit, guys hunton ni komarone, eh. towing naga-yakin, nakara naga-yakin, amariski jan ay, bahala na gawain ko